Kayo ba ay mahilig gumamit ng mga Rejuv na beauty products? Kung oo, panoorin niyo itong video na to, baka kayo ay magaya dito kay Kuya na nakita ang result sa unang try pa lang ng sikat na Rejuv set na to. Disclaimer lang, hindi tayo naninira ng name ng brand ng Rejuv set na to na ginamit ni Kuya sa viral video na to. At hindi lahat ng skincare products na mabibili online or sa mga stores ay effective. Pwedeng effective siya sa maraming tao, pero pwede din na hindi siya effective sa'yo or vice versa. At ito naman ang itsura ni Kuyang nasa viral video bago siya gumamit ng Rejuv set na sikat na sikat ngayon online. Ayan, as you can see, normal naman ang kanyang mukha. And ito naman ang mukha niya right after maghilamos gamit yung product nitong brand na to. And as you can see, ayan, parang nagmukhang matanda yung mukha niya at sabi ng karamihan ay effective daw yung product dahil unang gamit pa lang, eh kitang-kita na agad yung result. Pero grabe no, ang laki ng difference sa mukha ni Kuya na gumamit nga nitong product or Rejuv set product na to. I think naka-experience si Kuya ng contactdermatitis after niyang gamitin yung product. And usually kasi sa mga Rejuv set na yan, eh kailangan mong ibabad sa mukha mo or sa balat mo yung product para daw mag-take effect. Ang problema eh mukhang allergic si Kuya sa isa sa mga ingredients nitong ginamit niya na to. Kaya naman makikita nyo sa mukha niya na medyo namamaga at sobrang pula. And kung mapapansin nyo, kung kayo ay nakagamit na ng mga Rejuv set na yan, kung mapapansin nyo, habang binababad nyo siya sa inyong balat or mukha, eh medyo may itchy or mahapdi na sensation. Kasi nga karamihan sa kanila ay merong matatapang na ingredients or chemical na nakalagay doon sa product na yun para daw mag-peel off yung mga dead skin, mga ganyan, para daw mag-dry agad yung mga tagyawat or mag-peel off nga yung skin para daw maging baby face ang inyong balat. Ang problema dito sa mga to ay kapag nagbalat ng nagbalat yung skin nyo, kayo ay magkakaroon ng sensitive skin na moving forward. Ibig sabihin, hindi nyo na magagawang magbilad sa beach or mag-jogging habang may araw dahil prone kayo sa contactdermatitis nga and possible na magkaroon ng complication or mangitim yung balat nyo. Dahil habang nagbabalat yung skin nyo dahil sa mga Rejuve product na to and natapat kayo sa araw, eh masusunog siya. So mangingitim at yun ay mahirap nang matanggal. Sa una lang siya pinkish dahil syempre fresh yung peel or pamamalat ng skin nyo nga. Kaya pinkish yung balat nyo, parang glass skin kung tawagin nila. Pero ang totoo eh unti-unti nang nadadamage yung balat nyo. And may mga products dyan na nabibili na kaya kayong bigyan ng clear skin or glass skin nang hindi na-abuse ang inyong balat. So, reminder lang para hindi magaya dito kay kuyang nasa video ay basahin ng maigi or pag-aralan ng mabuti yung mga ginagamit nyong beauty products, yung mga pinapahid nyo sa balat nyo para maiwasan yung mga ganitong allergic reaction. Or mas maganda, eh, mag-consult muna kayo sa derma para ma-check yung skin type nyo or skin condition na meron kayo para ma-determine nila kung ano yung perfect product sa inyo. Dahil again, pwedeng effective siya sa akin, pero hindi siya effective sa'yo dahil tayo ay magkaiba ang skin type at lifestyle din. And ako, personally, umiiwas talaga ako sa mga Rejuve set na yan. Never na akong gagamit kahit na sinong artista, influencer pa ang mag-endorse ng mga products na yan. Dahil share ko lang, way back 2015 or 2016, gumamit ako ng orange soap. I think yun yung isa sa mga kauna-unahang Rejuve set na nabibili. Hindi siya Kojic ha, pero orange soap siya. Pwede siya sa mukha and sa katawan. So ginamit ko siya and then binababad ko siya ng mga 2 to 3 minutes dahil nasa instruction siya. And then napansin ko after few days of using it, medyo kumakati yung balat ko, especially yung singit, yung kilikili ko, or kahit saan. Medyo ang kati-kati talaga nung balat ko until tinigil ko na nga siya. Unfortunately, kahit ilang buwan ko nang tinigil yung paggamit ng orange soap na yun, eh makati pa rin yung balat ko. Especially kapag gumagamit ako ng mga sabon na sobrang bango or may matatapang na chemical or ingredients nga. Natitrigger yung pangangati ng balat ko. So moving forward until now, ang pwede ko lang gamitin na sabon sa katawan ko at sa mukha ko ay yung mga hindi masyadong mababango or mga hindi ganon ka-heavy, yung mga ingredients nga. Even Safeguard, hindi ko na pwedeng gamitin or Dove dahil nai-irritate na yung skin ko nga. Dahil nung desisyon kong gumamit ng orange soap way back 2015 or 2016. So, dati, kahit anong sabon pwede kong gamitin, kahit kaninong sabon pa yan pwede kong gamitin. Pero ayun nga, dahil gumamit ako netong sobrang tapang na Rejuve soap na to, eh ayun, naging sensitive yung balat ko. And until now, eh talagang napapagastos ako dahil ang pwede ko lang gamitin ay yung mga hypoallergenic, mga ganyan, and usually eh, medyo pricey or medyo mahal yung mga sabon na hiyang ko na. So kung may lesson tayo na pwedeng matutunan dito sa viral video na to, huwag basta-basta maniniwala sa mga commercials or advertisements na napapanood nyo online dahil nagkalat yung mga tig to 200, 300 na beauty products or Rejuve set dyan, and may mga artista or sikat na influencers yung nag-i-endorse ng mga products na to. So mukhang totoo, mukhang effective talaga, pero in reality, bayad sila dun. Baka nga hindi nila ginagamit yung product na yun, pero ginamit lang nila for the sake of that video dahil nga bayad sila. So wag agad maniniwala kapag yung favorite vlogger nyo ay nagpo-promote ng mumurahing beauty products. And ito din yung reason kung bakit ako nag-stop sa affiliate marketing sa TikTok. Dahil ang dami kong na-try na mga products na hindi effective and ayaw kong magbenta ng mga products nga na budol. Yung tipong oo, mura siya, pero mapapamura ka dahil walang effect or possible magkaroon pa ng complications sa skin natin. So ayun, hindi na ako nagbebenta or nagpo-promote ng mga skincare products. So ayun, kung nakita niyo ako nagpo-promote ng product, it means ginagamit ko talaga sila. And as you can see naman, medyo okay yung balat ko. May tagyawat ako dito sa kilay, ayan. Pero normal naman na magkaroon tayo ng tagyawat. Pero overall, wala na ako yung sobrang daming pimples, onti lang yung dark spots ko, mga ganyan. Dahil hindi ko tinitipid yung sarili ko when it comes sa pagpili or paggamit ng mga skincare products. So, kung kayo ay naghahanap ng mga skincare products na effective, then don't settle for less. Huwag kayong maniniwala sa mga 300, 500 na beauty products dahil usually or most of the time, wala silang kwenta, wala silang effect, And pwede pa kayong magka-problema in the future, kakatipid nyo. So kung kaya ng budget, again, magpa-consult kayo sa derma para ma-check and ma-determine yung mga products na perfect sa skin nyo and sa skin condition na meron kayo. So yun lang naman for this video. I hope ay nakatulong ako kahit papano. Kung oo, please don't forget to follow. And thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.